Hello, hello! For today's video, ipiflex ko lang pala itong aming setup na solar. Ito yung benefits ko sa araw, guys. Base sa nakikita nyo, 9 a.m. ngayon ng umaga. At kasalukuyan akong naglalaba. Ikaapat na salang ko na pala yan, guys, at meron na rin akong nai-dryer. Kasalukuyan ring nanonood ng TV ang aking mga anak. At pati na rin po itong freezer namin. Nasa solar rin po yan. Ang sarap naman talaga sa pakiramdam pag nakakatipid tayo sa konsumo sa kuryente. Laking tipid sa bayarin. Diyan mo pala titingnan sa may berdeng yan kung ilan pa yung watts na harvest ng iyong solar. Ito pala yung metrohan namin sa solar, guys. At ayan, makikita nyo dyan yung konsumo namin sa ngayon. Nandyan yung TV, washing machine, at freezer. Ayan oh, at nakikita nyo, akyat baba ang metrohan namin. Kaya kung wala pa kayong solar, guys, ano pang hinihintay nyo? Tara at mag-solar na tayo. Paunti-unti hanggang sa lumaki ang ating setup. And that's for today's video, guys. Thank you for watching!